Sa mundo ng aliwan, kung saan kumikislap ang mga ilaw at laging nakangiti ang mga mukha, may mga lihim na pilit itinago sa likod ng kamera. Sa likod ng mga magagarbong ngiti at tagumpay, may mga kwento ng inggit, pagkakanulo at trahedya na bihirang marinig ng publiko. Ito ang mga kasong yumanig sa industriya, mga pangyayaring nagbago ng buhay ng mga artista, pamilya at tagahanga. Kung mahilig kayo sa mga content na ganito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para manatiling updated sa mga susunod na uploads. Habang naghahanda si Han Jo Kim ng isang espesyal na regalo sa Pasko para sa kanyang asawa, napansin niya ang isang listahan ng mga kliyente sa computer nito. Ngunit laking gulat niya nang mapansin na wala ang kanyang pangalan sa listahan. Sa unang tingin, maaaring isipin ng iba na isa lamang itong karaniwang kwento ng pagtataksil. Ngunit hindi iyon ang kaso. Ito ay kwento ng isang kasal na itinayo sa mga patong-patong na panlilinlang, kung saan ang ganda at tagumpay ay nagsilbing maskara lamang upang itago ang isang madilim na lihim na tumagal ng mahigit 5 taon. Si Han Jo Kim ay isang kilalang spine surgeon, samantalang si Regina Turner ay isang dating Miss Connecticut na kilala sa kanyang karisma at kagandahan. Sa paningin ng publiko, sila ay perpektong mag-asawa. Isang pagkakaisa na ginanap sa marangyang kasalang nagkakahalaga ng $2.5 million, sinundan ng mga biyahe sa Europa at marangyang pamumuhay. Ngunit nang magsimulang mabasag ang ilusyon ng kasiyahan, lumitaw ang mga katotohanang yayanig hindi lamang sa kanilang buhay kundi maging sa piling tao ng New York. Iniwan nito ang isang tanong na matagal nang gumugulo sa isip ng marami. Ano ba kaya ang mga lihim na nakatago sa likod ng mga perpektong kasal na ito? Bumalik tayo sa taong 2011 sa estado ng Connecticut. Sa entablado ng isang patimpalak ng kagandahan, tumayo ang isang batang babae na nagngangalang Regina Turner. Maaliwalas, puno ng tiwala sa sarili, matangkad, elegante at may mahaba at makintab na buhok na agad na nakakatawag ng pansin. Si Regina ay nagmula sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ama na si Jeff Turner at ina na si Joyce ay mahinahong namumuhay sa labas ng limelight kaya't kakaunti lamang ang nalalaman tungkol sa pagkabata ni Regina. Ngunit mula pa noon, kitang-kita na ang kanyang natural na kagandahan. Dahil sa suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan, sinubukan niyang sumali sa kanyang unang beauty pageant at ikinagulat ng lahat nang makuha niya ang korona bilang Miss Connecticut.
Mula noon, tumuloy siya sa Miss USA pageant. Bagaman hindi siya nakapasok sa finals, nabuksan naman sa kanya ang pintuan ng mundo ng fashion. Siya ay lumagda sa mga kontrata bilang modelo, naging mukha ng mga lingerie brands at lumabas pa sa mga cover ng fashion magazines. Ngunit higit pa sa kanyang kagandahan at katawan ang meron kay Regina. Siya ay matalino rin. Formal siyang nakatala bilang third-year chemistry student sa University of Connecticut, ngunit ipinagliban muna niya ang pag-aaral upang mag-focus sa modeling at beauty pageants. Para kay Regina Turner, ang mga beauty contest ay hindi lamang tungkol sa magagarang gown o kumikislap na korona. Para sa kanya, ito ay isang platform para sa mga kababaihan upang mapaunlad ang sarili, matutong maging disiplinado, palakasin ang katawan at hasaing mabuti ang kakayahan sa public speaking. Naniniwala rin siya na sa pamamagitan ng mga beauty pageant, maaaring mapalakas ang serbisyo sa komunidad at mga gawaing pangkawang gawa. Mayroon siyang pangarap na maging dentista upang magamit ang kanyang kasanayan sa pagtulong sa mga mahihirap na bansa. Bilang paghahanda, minsan siyang nag-aral ng dental science sa isang community college sa Farmington. Kasabay nito, nabanggit din niyang plano niyang maglunsad ng sariling fashion app na sinusuportahan pa raw ng isang malaking investor. At kung ang kagandahan lamang ay kayang pumukaw ng atensyon, paano pa kaya ang isang babaeng maganda, matalino at ambisyosa? Isang taong may lalim at direksyon sa buhay. Iyon mismo ang imahe ni Regina Turner at doon unang nahulog ang tingin ni Han Jo Kim sa kanya. Sa isang marangyang cocktail party kung saan dumalo ang mga influential na tao sa lungsod, unang nasilayan ni Han Jo Kim si Regina. Sa gitna ng mga kumikislap na mga ilaw at marangyang kasuotan ng mga bisita, nakatayo si Regina. Elegante, kapansin-pansin at tila siya ang sentro ng atensyon ng buong silid. Si Han Jo Kim, ipinanganak noong 1980, ay isang Korean-American na punong-puno ng karangalan. Marunong siya sa English, Korean at Espanyol at bagamat galing siya sa marangyang pamilya, pinili niyang patunayan ang sarili sa pamamagitan ng sipag at talento. Nakapagtapos siya sa Columbia University College of Physicians and Surgeons at nagsanay pa sa Washington University sa St. Louis. Noong 2006, sinimulan niya ang kanyang medical career sa Barnes Jewish Hospital bilang isang spine surgeon. Dito siya nagpakadalubhasa sa paggamot ng mga bihira at komplikadong kondisyon ng gulugod, hindi lamang sa mga matatanda kundi pati na rin sa mga bata.
Ngunit hindi lamang sa Amerika umiikot ang kanyang malasakit. Nagboboluntaryo rin siya bilang surgeon sa Ghana upang tumulong sa mga pasyenteng walang kakayahang magpagamot. Habang karamihan sa mga spine surgeon ay bihirang makatagpo ng isa o dalawang komplikadong kaso sa loob ng isang taon, daan-daang operasyon na ang matagumpay niyang naisagawa sa buong karera niya. Siya rin ay naging lead role researcher sa iba't ibang medical studies at kinilala sa iba't ibang bansa dahil sa kanyang kontribusyon sa larangan ng medisina. Dahil sa kanyang husay at profesionalismo, madalas siyang maimbitahan bilang guest speaker sa mga medical conference, interview at keynotes events. Isang halos Hollywood-like figure sa mundo ng medisina. Alam ni Han Jo Kim ang halaga ng imahe. Taglay niya ang kaakit-akit na anyo, matipunong pangangatawan mula sa taon ng pagsasanay at credential na kahanga-hanga. Ayon sa New York Daily News, noong 2018 lamang, kumita si Dr. Kim ng humigit kumulang $3.2 million, isang patunay ng kanyang tagumpay at dedikasyon sa kanyang propesyon. Mayroon si Han Jo Kim ng ilang ari-arian sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos na may kabuang halaga na higit $9 million. Bagamat walang opisyal na tala, tinatayang ang kanyang kabuang yaman ay lumalampas sa $40 million. Sa taglay niyang kagwapuhan, kayamanan, tagumpay at pisikal na kasiglahan, itinuring siya bilang isa sa mga pinakahinahangaang lalaki sa New York. Ngunit sa kabila ng mga babaeng naaakit sa kanya, nanatiling sarado ang kanyang puso hanggang sa dumating si Regina Turner na tila bituing biglang sumiklab sa kanyang buhay at nagawang masakop ang puso ng lalaking tila mayroon ng lahat. Mula sa unang sandali ng pagkikita, nahulog agad ang loob ni Han Jo Kim kay Regina. Habang mas kinikilala niya ito, lalo niyang napagtanto na ang bawat katangian ni Regina ay eksaktong tumutugma sa kanyang imahe ng perpektong kapareha. Sa kanyang puso, tiyak na siya na ang babaeng itinadhana para sa kanya. Dahil dito, nangako si Han Jo Kim na papakasalan si Regina at nagsimula sila ng kanilang mainit, marangya, ngunit matamis na pag-iibigan. Tulad ng maraming mayayamang lalaki, ipinapakita ni Han Jo Kim ang kanyang katapatan at pagmamahal sa simpleng paraan, sa pamamagitan ng pagbibigay. At si Regina na nagniningning sa kagandahan at alindog ay buong-buong tinanggap ang pagmamahal at mga biyayang iyon. Pagsapit ng Nobyembre taong 2015, wala nang dahilan para maghintay pa si Han Jo Kim. Nagpropose siya kay Regina at sa kanyang matinding tuwa, agad itong pumayag. Mula roon, pumasok sila sa marangyang yugto ng kasal na tila perpektong pag-iisa ng dalawang taong pinagtagpo ng kapalaran.
Noong ika-27 ng Nobyembre taong 2015, determinadong bigyan ni Han Jo Kim ng hindi malilimutang alaala ang kanyang mapapangasawa kaya't gumastos siya ng $2.5 million para sa isang marangya ngunit romantikong kasal. Puno ng karangyaan ang bawat detalye at ang mga panauhin ay napatingin sa kanila ng may paghanga at panibugho sa pag-iisa ng dalawang taong parehong maganda at matagumpay. Matapos ang seremonya, dinala ni Han Jo Kim ang kanyang bagong asawa sa honeymoon na umikot sa Greece, France, Spain at iba pang bansa sa Europa. Sa social media, ibinahagi nila ang mga larawan ng kanilang paglalakbay. Mga larawang puno ng ngiti at saya na nag-udyok ng inggit at paghanga mula sa mga nakakakilala sa kanila. Sa ilalim ng isa sa mga larawan, may nagsabi pa ng, "You two look absolutely perfect together." Pagkatapos ng honeymoon, binilhan ni Han Jo Kim si Regina ng isang mansyon sa Upper East Side ng Manhattan na nagkakahalaga ng $6.5 million. Isang lugar na kilala sa kayamanan, mga mamahaling tindahan, kultura at sining sa pandaigdigang antas. Ang mansyong iyon ay nagsilbing pugad ng kanilang pagmamahalan na napapaligiran ng mga pinakamayamang residente ng New York. Ngunit si Regina, na likas ang pagkahilig sa paglalakbay, ay hindi kailanman nanatili ng matagal sa iisang lugar. Kahit kasal na, madalas siyang magsagawa ng mga biyahe sa iba't ibang bansa na tumatagal ng ilang linggo, minsan para sa mga fashion show at minsan naman ay para lamang maglibot at magpahinga. Nang mapansin ni Han Jo Kim na maaaring makaapekto ang kanyang pagkaabala sa trabaho sa kanilang relasyon, muli siyang gumawa ng engrandeng hakbang. Binilhan niya si Regina ng isang villa sa tabing dagat sa Long Island na nagkakahalaga ng $2.5 million upang lagi siyang magkaroon ng lugar na mahal niya at mapagpapahingahan. Sa paningin ng marami, perpektong magkasundo ang mag-asawa. Parang pagsasakatawan sa kasabihang siya ang kumikita, siya naman ang bulaklak na namumukadkad sa kanyang piling. Sa ilalim ng suporta at inspirasyon ni Regina, lalo pang umangat ang karera ni Han Jo Kim at noong 2020, itinalaga siya bilang chairman ng International Congress on Advanced Spine Technology. Isang karangalan na lalong nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamahusay sa larangan ng medisina. Samantala, iginiit ni Regina na abala siya sa pagde-develop ng isang fashion app. Madalas siyang bumabiyahe patungong China at nananatili roon ng ilang linggo umano'y upang isulong ang naturang proyekto. Ngunit pagkalipas ng 5 taon mula nang sila'y magpakasal, ang app ay nananatiling under development pa rin at walang konkretong resulta. Tuwing nagtatanong si Han Jo Kim tungkol sa pag-unlad ng proyekto o sa mga misteryosong investor na sinasabi ni Regina, malabo at paikot-ikot ang mga sagot nito.
Maging bago pa ang kanilang kasal, minsan nang nagduda si Han Joo Kim kung paano na isasagawa ni Regina ang marangyang pamumuhay gayong wala naman itong matatag na trabaho o pinagkakakitaan. Ipinaliwanag ni Regina na siya raw ay nabubuhay mula sa $500,000 na mana ng kanyang lola na ginagamit niya para sa araw-araw na gastusin. Sa paningin ng iba, walang bahid ang imahe ni Regina. Maganda, mapagmahal at tila isang asawang lubos na nakatuon sa kanyang mister maging sa paggamit ng apelyido nitong Kim. Sa loob ng kanilang tahanan, ganap niyang ginampanan ang papel ng isang mabuting asawa. Para kay Han Joo Kim, sapat na ang pagkaalam na may isang kahanga-hangang asawa siyang naghihintay sa bahay upang maibsan ang pagod ng kanyang mahabang oras sa trabaho. Ngunit ang madilim na katotohanan sa likod ng perpektong pagsasamang iyon ay tuluyang sumabog makalipas ang 5 taon. Nadiskubre ni Han Joo Kim ang mga kakaibang mensahe mula sa ibang lalaki sa telepono ni Regina. Sa una, inakala niyang tungkol ito sa pagtataksil, ngunit habang mas lalo niyang sinisiyasat, natuklasan niyang mas mabigat pa sa inaasahan ang katotohanan. Sa loob ng 5 taon, si Regina ay namuhay ng dalawang magkaibang pagkatao. Habang ipinapakita niya sa publiko ang imahe ng isang magandang asawa at negosyanteng ambisyosa, palihim naman siyang nagtatrabaho sa ilalim ng ibang propesyon. Isang buhay na malayong malayo sa imahe na kanyang ipinapakita. Sa tuwing sinasabi niyang siya ay nasa biyahe o nagtatrabaho para sa app, sa katotohanan ay ibang gawain ang kanyang pinapasukan. Marami sa kanyang magarang detalye sa resume ay pawang gawa-gawa lamang at lahat ng ito ay nagsimula bago pa man sila ikasal. Sa realidad, nag-aral si Regina sa Portland High School ngunit hindi siya nakapagtapos dahil hindi siya interesado sa akademiko. Sa halip, ginugol niya ang kanyang kabataan sa mga nightclub, una bilang hostess na nag-e-entertain ng mga mayayamang bisita, hanggang sa tuluyang mapasok sa trabaho na malayo sa inaasahan ng isang tao kagaya ni Han Joo Kim. Habang abala si Han Joo Kim sa pagsusumikap upang makamit ang kanyang medical doctorate, si Regina naman ay nag-ukit ng ibang landas. Isang buhay na lihim, puno ng ilusyon at pagtatago na matagal niyang itinago sa likod ng imahe ng katalinuhan at karangyaan. Noong siya ay 19 na taong gulang pa lamang, naaresto si Regina dahil sa reckless driving at pinagmulta ng $150. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang mga problema. 4 na araw bago ang engrandeng kasal nila ni Han Joo Kim, nasangkot pa rin siya sa isang kaso dahil sa hindi nabayarang renta na umabot sa $13,845.
Habang umaakyat siya sa ranggo ng mga beauty pageant at tuluyang nakoronahan bilang Miss Connecticut, lalo ring umangat ang antas ng kanyang mga kliyente. Mula sa mga ordinaryong tao patungo sa mga taong may mataas na posisyon sa lipunan. Kaya nang makilala niya si Han Jo Kim, tiningnan niya lamang ito bilang isa pang mayamang target. Isang malaking isda na maaari niyang mahuli. Hindi niya inaasahang seryoso pala ang doktor, lalo na't determinado itong pakasalan siya. Nang mapagtanto niyang maaaring maging tuloy-tuloy na pinagkukunan ng marangyang buhay ang doktor, hinayaan na lamang niyang umikot ang mga pangyayari ayon sa kanyang kagustuhan. Marahil kung tumigil si Regina pagkatapos ng kasal at pinili na lamang ang tahimik na buhay bilang isang mayamang asawa, baka hindi nabunyag kailanman ang madilim niyang nakaraan. Ngunit hindi siya tumigil at nagpatuloy siya sa kanyang lihim na hanap buhay at dahil doon, ang pagkakalantad ay naging hindi maiiwasan. Habang mas lumalalim ang investigasyon ni Han Jo Kim, lalo rin siyang nababalot ng galit at pagkadismaya. Natuklasan niyang kasama sa mga listahan ng mga kliyente ng kanyang asawa ang isang real estate tycoon, sikat na designer, negosyanteng kilala sa buong mundo at maging mga personalidad sa politika. Sa gitna ng matinding galit at pagkakanulo, naghain si Han Jo Kim ng 264 pages divorce complaint sa Manhattan Supreme Court. Sa dokumentong iyon, isinulat niya ang 5 taon ng panlilinlang, sakit at kahihiyan. Isang detalyadong talaan kung paano winasak ni Regina hindi lamang ang kanilang pagsasama, kundi ang tiwala niya sa lahat ng bagay na dati niyang pinaniniwalaan. Sa mga dokumentong iyon, isinapubliko ni Han Jo Kim ang mga detalye ng lihim na pinagkakakitaan ni Regina. Sa isang banda, maituturing pa ngang masipag si Regina dahil kahit mayaman ang kanyang asawa, patuloy pa rin siyang kumikita sa sarili niyang paraan. Mula 2015 hanggang 2021, umabot sa $675,030 ang kabuang halagang idineposito sa kanyang mga account, karamihan mula sa dalawang lalaki, isang real estate executive mula New Jersey at isang kilalang lighting designer. Ang real executive lamang ay naglipat sa kanya ng $185,500 sa loob ng ilang taon. Kung $2,000 bawat pagkikita, nangangahulugang hindi bababa sa 90 beses silang nagkita. Samantala, ang lighting designer ay nagpadala ng higit $116,000 na nagpapahiwatig na mahigit 50 pagkikita sa pagitan nila.
Bukod sa dalawang pangunahing nagpadala ng pera, natuklasan din ni Dr. Han Jo Kim na may marami pang maliliit na deposito mula sa iba't ibang pribadong account na pinaniniwalaang galing din sa mga kliyente ni Regina. Sa kanyang divorce complaint, inamin ni Dr. Kim na hindi niya talaga maunawaan ang dahilan sa likod ng lahat ng ito. Bilang isang spine surgeon na kumikita ng milyon-milyon kada taon at palaging mapagbigay sa kanyang asawa, hindi niya maintindihan kung bakit sa gitna mismo ng kanilang kasal ay patuloy pa rin ginagawa ni Regina ang ganitong paraan ng pamumuhay. Para kay Dr. Kim, ito ay isang uri ng matinding panlilinlang. Aniya, kung hindi dahil sa mga kasinungalingan at pagtatago ni Regina, hindi niya kailanman pinakasalan ang babae. Sa kanyang pananaw, ang ginawa ni Regina ay isang malinaw na anyo ng pandaraya. Habang nag-aalab sa galit si Dr. Kim, sumiklab naman ang iskandalo sa buong Estados Unidos. Sa online world, lalo pang pinalakas ng mga netizens ang apoy na tila ba idinagdag pa ang insulto sa sugat. May mga nakahukay pa ng mga lumang interview ni Regina noong panahon ng mga pageant. Sa isang clip, nang tanungin siya kung gumagamit ba siya ng dating apps, nakangiti siyang sumagot ng hindi. Ngunit sa mga komento, pinagtawanan siya ng mga netizen na nagsabing syempre hindi niya kailangan ng dating app dahil may sarili na siyang paraan ng offline dating. Sa isa pang panayam, nang tanungin kung papayag ba siya sa artistic nude photography, mariin niyang sinabi na hindi niya kailanman gagawin iyon dahil hindi siya magiging komportable. Ngunit para sa mga netizen, ang mga lumang panayam na ito ay naging gasolina sa apoy ng pangungutya at ginamit nila ito upang tuluyang pagtawanan ang dating beauty queen. Ngunit hindi tulad ni Dr. Kim na nagdudumilim sa galit at pagdismaya, si Regina ay nanatiling kalmado na parabang inaasahan niya ang araw na ito. Hindi siya umiyak, hindi humingi ng tawad at ni hindi nagpakita ng bahid ng pagsisisi. Sa mata ng marami, siya ay may hawak ng panalong baraha. Isang marangyang buhay, isang matagumpay na asawa at magandang reputasyon, ngunit tila siya mismo ang nagwasak sa lahat ng iyon, dahilan upang magtaka ang publiko kung ano ba talaga ang kanyang motibo. At nang halos umabot na sa korte ang kaso, kung saan inaasahan ng lahat ang isang matinding legal na sagupaan, ay dumating ang nakakagulat na balita. Noong ika-26 ng Hulyo taong 2021, bigla na lamang nakipag-areglo sa pribadong kasunduan sina Han Jo Kim at Regina Turner. Ang paghahati ng mga ari-arian ay natapos agad at walang lumabas na karagdagang detalye tungkol sa naging kasunduan ng dalawa.
Kinabukasan, ika-27 ng Hulyo, lumabas sa mga pahayagan ang isang nakakaintrigang ulat. Ibinunyag nito na si Regina Turner, na mayroon lamang 586 followers sa social media, ay tila napukaw ang atensyon ng ilang kilalang personalidad. Isang pangalan ang tumampok sa ulat. Donald Trump Jr., ang panganay na anak ng dating Pangulo ng Estados Unidos. Ayon sa ulat, pareho silang fina-follow ang isa't isa at madalas mag-like sa mga posts ng bawat isa. Bagay na lalo pang nagpasigla sa mga usap-usapan online. Kaya't nang lumabas ang balitang nakipag-ayos si Dr. Han Joo Kim kay Regina sa pribadong kasunduan, marami ang nagtaka at nagduda. Marami ang nagtanong kung totoo bang napatawad ni Dr. Kim ng ganoon lang kadali ang 5 taon ng panlilinlang. O baka naman may mas malalim na dahilan sa likod ng tahimik na kasunduan. Napansin ng mga tagamasid na bukod sa ebidensyang hawak ni Dr. Kim tungkol sa doble na buhay ng kanyang asawa, mayroon din siyang listahan ng mga kliyente ni Regina. Mga pangalan na kabilang sa matataas na negosyante at kilalang personalidad sa politika ng New York. Kung sakaling nabasa sa korte ang mga pangalang iyon, maaari itong magdulot ng malaking gulo hindi lang sa kanilang buhay mag-asawa kundi pati sa mga opisina ng Wall Street at mga bulwagan ng kapangyarihan sa politika. Kaya para sa marami, ang biglaang kasunduan ay tila paraan upang itago ang mga pangalan sa likod ng iskandalo. Gayunpaman, nanatili pa rin puro haka-haka ang lahat. Ang tunay na dahilan ng biglaang kasunduan ay tanging si Dr. Kim at si Regina lamang ang nakakaalam. Ang malinaw lang, natapos na ang mahabang yugto ng kasinungalingan at pagtataksil. Para kay Dr. Han Joo Kim, malalim ang sugat na iniwan ng pangyayaring ito. Pagkatapos ng diborsyo, binura niya ang lahat ng litrato ng kanilang dating masayang pagsasama sa social media. Tinanggihan niya ang anumang panayam, ayaw ng pag-usapan ang nangyari at ni hindi binabanggit ang pangalan ni Regina. Para sa kanya, ang tanging paraan upang makausad ay kalimutan ang lahat at tuluyang putulin ang koneksyon sa babaeng minsan niyang minahal. Paglipas ng halos 2 taon, noong Enero taong 2023, nagdaos ng charity cycling event ang Barnes Jewish Hospital sa Weill Cornell Medicine sa Manhattan, New York. Layunin ng kaganapan ang mangalap ng pondo para sa pananaliksik at pangangalaga ng mga pasyenteng may musculoskeletal conditions. Dumalo rito ang ilang kilalang atleta, mga doktor, dating pasyente at miyembro ng lokal na komunidad. Lahat ay nagkaisa para sa isang makabuluhang layunin. Sa mga larawang inilabas ng mga organizer, isang pamilyar na mukha ang agad na napansin.
Si Han Jo Kim. Makikita siyang may maayos na balbas, maganda pa rin ang kutis at taglay pa rin ang tindig na malakas at kagalang-galang na kilala sa kanya noon. Suot ang helmet at nakangiti habang masiglang nagbebisikleta, para bang tuluyan na siyang nakalaya sa anino ng isang masakit na nakaraan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang aktibong gumaganap ng mahalagang papel sa larangan ng spinal surgery, ipinagpapatuloy ang propesyon na minsang nagdala sa kanya ng karangalan bago tuluyang gumuho ang kanyang tahanan. Si Regina, sa kabilang banda, ay tila naglaho ng walang bakas. Marahil ay hindi niya kailanman ginustong maging ibong nakakulong sa hawla ng marangyang buhay, kundi isang babaeng malaya at malayo sa anumang tali o hangganan. Ngunit kung iyon ang kanyang pangarap, marahil ay hindi na sana siya naglakad patungo sa altar ng kasal. Dahil sa pagtatangkang makuha ang lahat, ito, iyon at bawat bagay ay maaaring makuha, madalas ay nauuwi rin sa pagkawala ng lahat. Sa huli, ang minsang perpekto ng pagsasama ni Han Jo Kim at Regina Turner ay nauwi sa pagkawasak, ginupo ng mga kasinungalingan at pagtataksil. Ipinapaalala ng kanilang kwento na sa likod ng mga kumikislap na larawan ng kasaganaan at kagandahan, maaaring may nakatagong dilim na hindi natin kayang isipin. Kung nagbigay sa iyo ng pagninilay ang kwentong ito, ibahagi ang inyong opinyon sa komento sa ibaba. Huwag din kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe upang hindi mo ma-miss ang susunod na nakakagulat na kaso na ating tatalakayin. Hanggang sa muli at magkita tayo sa susunod na video.